Adak, alak, dakbat, uga, na, uga kanana, na. Adakket man uga kanana. Agoy, Rodi. O nga, Winger Lola, di ba na ako jay kanta nga day? Harang, Romel Perez, Adam, manuga. <laughs> Agamat alo la. Naalala ko tuloy jay kwa, jay premier mo di kwa, na kwa ka jay alola. Biglang uh, sinukatam, edi. Ada to agura tag baklidak dito ini ang uh, ada tagayam ni kwa ni Manong Little Club. Little Club, Ma'am Porky eh, Pastor, Hyping Pim. Pastor Crush, may galawsat po, sabi ni Little Club. Ada gani kusina ni Mercy, five ang balik niya Lola. Sa five ang balik niya Lola. Ay, niya day, dak mo niya pagsasa, pagsasalitaan da kwa. Kusana ni, kusina ni Mercy at saka ni Lola. Ayan, may binabalan si Laudin. forty-eight like. Salamat naman porque baklid ako si Ma'am Ila. Ma'am Kusina Mercy Dan Jordan Thompson Nolo. Ayan ang tas, tas ko na pala. Ayan, tas ko na.
Nito
Ikidan all Thompson at wag iwan ako ng sayo ng baka, sabi ni Romel. Salamat, Romel.
ko pa rin lagi ang namamlansya.
O, ayan ano ang aking kwan, ang aking blesser for today's live streaming, si Madam Joby Cruci of United States of the America, United States of the O S A. Naku, asa na ba tayo? Wala na yung pambasa ko sa kabila.
Nung ko pa ang panty mo at bra.
twenty-three, four, five.
Na ako, nagmumukha na nga akong tangang gwapo dahil
Magkasunod pa talaga, no? Five, Little, Kuya Little.
pa rin lagi ang namamlansya, namamaleng.
Naka-on pa si ano, ah, naka-on pa si twenty-five, six, seven. Ay, naglista lang si Eric Kids, ano, para sa ating pan, sa ating counter. Ma'am Mercy, ay ganon. Apa niya, ay, hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila Lola at saka ni Ma'am Mercy. Adam Manuga, kada na ba di si Christ Follower T V, S K Warrior, may galaw R from Christ Follower T V. Ayan, no, naalala ko tuloy yung kay Pastor, ano, wait nga, i-play ko ngayon, ano, Pastor, ano, play ko yung, ano, dakila, no. Para sa ating, pan, eh, hindi tayo, pan, eh, hindi tayo nakaka-atin ng mga, ayan pala mga idol, palablab naman ang aking nakasabi to, ang aking blesser for today's live streaming, si Madam Jubilin Cruz. Road to kwan na siya, road to boom. Ano ba yung sinabi ko? Road to scratch, road to seventy pala. Kaya nababakrid pa ako ng bakrid.
Ka ba gagalit sa akin?
Bakit ako
Ang dalawin ko muna binaba ni, sa may binaba ni Laudin.
Yan pa ba
Buong baya tayong binaba, no?
alay ko sa'yo? Di mo lang alam nasasaktan ako. Tinupad ko naman ang mga pangako ko sa'yo.
S Q Y, oy, baklid mo na ako. Wait lang, ayan, bago magbigay ulit ng isang C P R si Eric Kids, pagbigyan nyo na si Eric Kids, ano, sa mga C P R. Eh, kahit kahit paano, eh, nakukuhan ko yung dati kong ginagawa na hindi ko na kaya, ang hirap na hirap na ako ibalik yung pagkanta ba. Minsan kasi nakakaingit yung mga kumakanta na eh. Ay minsan yung mga nag-livestream eh, agay Rudy, agay Rudy tuloy, baliktad. Nakakaingit yung mga kumakanta. Andiyan kanina, may bisita ko kanina ko na, bass guitarist. Nakilala ko yata sa live streaming ni Madam Lourdes kagabi, Madam Kitty. Si James na isang bass guitarist. Kusina Mercy Dan Dikit, Tamsak Bill All from Onyx Gaming. Salamat, Onyx.
Ako pa, nahihirapan na ako.
Ano bago?
Nagmumukha na nga akong tangang gwapo dahil sa'yo.
Sabi ko muna si...
Ako pa rin lagi ang namamlansya, namamala.
Subukan natin maglagay ulit ng isang kwan. Kuya Eric, kain po tayo. Ay, sige, sige, Romel, ano, ikain mo na lang ako muna, ano. Eh, tayo naman ay malapit na rin mag-in. Pero bago yan, bago ako mag-in, ay gusto ko munang mag-alay ng isang isang The Beast in the West. Ma'am Eileen, thank you so much. Kanta muna ako, no, kahit kwan lang, pagbigyan nyo na si Eric Kids, ano.